Napatunayan ng sandatahang lakas ng Ukraina ang kanilang pagiging adaptable at mapanlikha sa buong digmaan. Patuloy silang nakakahanap ng paraan para mabuhay at umunlad sa kabila ng pagsubok. Isang sundalong Ukrainian kamakailan ang nagpakita ng isa pang halimbawa ng kahangahangang pagiging madiskarte ng kanyang bansa nang magpanggap siyang Ruso upang malinlang ang kalaban. Ang nangyari pagkatapos noon ay, sa isang salita, brutal. Ang digmaan ay brutal at madugo, kaya ginagawa ng mga sundalo ang lahat para mabuhay. Ang sundalong ito ay miyembro ng apat na raan at dalawamput limang Assault Regiment ng Ukraine, na kilala rin bilang Skala Regiment, na nabuo noong dalawang libo at dalawamput dalawa sa simula ng digmaan. Ang Skala Regiment ay lumitaw sa maraming ulat sa buong takbo ng digmaan, lumahok sa mga pagsalakay laban sa mga posisyon ng kalaban at mga drone attack sa mga sundalong Ruso. Kamakailan, napabalita ang Skala Regiment bilang pangalawang Ukrainian regiment upang simulan ang paggamit ng mga American M one Abrams tank na ibinigay ng Australia, na nagdadala ng malaking tulong sa armor at kakayahang umatake ng Ukraine. Hindi ito tungkol sa mga tank o armored vehicles, kundi tungkol lang sa isang sundalo. Ang ripple at mabilis, malikhaing pag-iisip niya ang tumulong sa kanyang kaligtasan sa tila imposibleng sitwasyon. Hindi inaasahan, nahiwalay ang sundalo sa unit at naglakad sa maalikabok at makalat na daan. Ilang talampakan sa likod niya, may sundalong Ruso na sumusunod. At mas malayo pa, isa pang sundalong Ruso rin ang naglalakad sa parehong daan. Isang drone ang kumuha ng eksena mula sa itaas habang nangyayari ito. At mahirap hulaan ang iniisip ng sundalong Ukranyano noon. Hindi mabilang na ideya at posibilidad ang dumadaloy sa isip niya habang hinahanap ang pinakamahusay na paraan makatakas sa sitwasyong ito. Sa ganitong sitwasyon, maliit ang tsansa ng sundalong Ukranyano na makaligtas. Mas marami ang armas ng kalaban at malinaw na lamang ang dalawang sundalong Ruso. Kung naging mas mapagmatyag sila, dapat ay napansin nilang hindi kapwa nila Ruso ang lalaking naglalakad sa unahan nila. Gayunpaman, magkahawig ang suot na uniporme ng mga sundalong Ruso at Ukranyano. Dahil magkahawig sila, nagsusuot na lang ng makukulay na armband ang mga sundalo para makilala ang isa't isa, para hindi sila aksidenteng mamaril ng kakampi o magbukas ng gate para sa kalaban. Mukhang hindi talaga sinuri ng mga Ruso ang kanilang bagong kasama para malaman ang totoong pagkakakilanlan niya.
Maaaring inalis ng sundalong Ukranyano ang palatandaan ng nasyonalidad sa uniporme bago pa lumapit ang mga Ruso. Kaya mas madali siyang nakihalo sa kanila. Makikita sa drone footage na ang tatlong sundalo ay dahan-dahang naglalapit at nagsimulang maglakad na magkasama. Malamang na nag-uusap-usap na sila sa puntong ito. May kalamangamangan ang tropang Ukranyano dahil milyon-milyong Ukranyano ang marunong magruso at Ukranyano. Ang ilan pa nga ay Ruso ang kanilang unang wika. Kaya napakadali para sa kanila na magpanggap na Ruso kung kinakailangan. May ilang Ukranyano na tumigil magsalita ng Ruso at piniling gamitin ang sarili nilang wika simula ng pananakop. Bilang protesta at para mapalapit sa pambansang pagkakakilanlan, maraming Ukranyano na lumaking nagsasalita ng Ruso ang patuloy dito. Bagamat maraming Ruso ang nakakaintindi ng Ukranyano, hindi naman ito palaging ginagamit ng karamihan sa kanila. Dahil dito, magiging mahirap para sa isang karaniwang sundalong Ruso na magpanggap bilang isang Ukranyano. Mas madali para sa mga sundalong Ukranyano, tulad ng lalaking nasa clip, na makihalubilo sa kanilang kalaban. Hindi tiyak kung ano o kung may sinabi ang tatlong sundalo, pero malamang nagsalita ng Ruso ang sundalo para hindi maghinala. Kahit ganoon, nasa napakadelikadong sitwasyon pa rin siya. Isang pagkakamali, maling salita, o kahina-hinalang kilos lang ang kailangan. Baka natuklasan na siya ng mga Ruso at tinutukan na ng rifle. Kailangan ng sundalo ng tamang hakbang para makaligtas. At yun ang ginawa niya. Ipinapakita ng footage mula sa drone. Nagsimulang bumagal ang lakad ng mga Ukrainiano at maiwan sa kanilang bagong mga kasama. Na patuloy lang nagmartsa, hindi alam na iyon na ang huli nilang mga hakbang sa mundo. Bigla niyang sinunggaban ang pagkakataon at ginawa ang kinakailangan para makatakas at mailigtas ang kanyang buhay. Itinaas ng Ukrainiano ang rifle at binaril sa ulo ang pinakamalapit na sundalong Ruso na agad namatay sa sahig. Agad sumugod ang nagkunwaring Ukrainiano sa pangalawang Ruso na tila sandaling nakaunawa. Bumaling siya agad pero kulang pa rin ang bilis niya. Pinaputukan ng Ukrainiano, bumagsak sa lupa ang pangalawang sundalo malapit sa kasama niya. Mabilis na tumakas ang sundalong Ukrainiano para sa kanyang kaligtasan habang minomonitor siya ng drone mula sa itaas. Walang tiyak na detalye kung saan naganap ang insidente. Pero may ilang analyst na nagsasabing maaaring ito'y nangyari sa Bochkovka, isang maliit na pamayanan sampung milya hilagang silangan ng Pokhrovsk. Ayon sa real-time na deep state maps ng labanan, pinaniniwalaang nasa ilalim ng kontrol ng Russia ang lugar na ito sa kasalukuyan. Ipinapakita ng insidenteng ito na posibleng hindi matibay ang kontrol ng mga Ruso sa lugar. Isa itong dramatikong kwento at patunay ng pagiging malikhain at madiskarte ng mga Ukrainiano.
Kahit may malawak na pagsasanay at karanasan, iilan lang sa mundo ang sundalong kayang manatiling kalmado sa matinding presyon gaya ng matapang na Ukrainyang ito. Mas marami sigurong pipiliin tumakas para mailigtas ang buhay nila. O kaya'y biglang babalik at paputukan ang mga Ruso pag nakita sila, papasok sa hindi patas na labanan na malamang ay matatalo sila. Sa halip, tama ang ginawa ng lalaki. Nagpatuloy siyang umasta na parang normal kahit nilalapitan na siya ng dalawang inutusan para patayin ang mga kasama niya. Naghintay siya at agad kumilos nang dumating ang tamang oras. Dahil dito, siya pa rin ang buhay, hindi na ang mga Ruso. Dahil sa husay ng sundalong ito sa paghawak ng matitinding sitwasyon, malamang hindi ito ang unang beses niyang gumawa ng ganitong biglaang pag-atake. May artikulo na na nagsabing siya ay bahagi ng grupong paninira ng mga Ukrainyano na may misyon pasukin ang linya ng kalaban. Linoloko ang mga tropang Ruso para magpakampante at isa-isang tinatanggal mula sa loob. O kaya naman, baka isa lang siyang sundalo na napunta sa maling lugar sa maling oras, pero nagawa niyang baliktarin ang sitwasyon pabor sa kanya. Ipinapakita ng kwentong ito kung gaano ka-fluid ang mga linya sa harapan, na walang eksaktong hangganan sa bawat panig. Hindi na bago ang ganitong klase ng sitwasyon na mangyari, kung saan ang mga sundalong Ruso at Ukranyano ay biglang nagkakasalubong sa mga rural na pamayanan at iba pang lugar sa harap, na di ganap kontrolado ng alinmang panig. Gaya ng sinabi ng open source military intelligence analyst na si Andrew Perpetua, wala talagang malinaw na linya ng harapan. Pumapabor din si Rob Lee ng Foreign Policy Research Institute. Ang linya ng harapan ay talagang medyo butas-butas at kadalasan ay mas mababa pa sa sampung sundalo ang nagtatanggol sa bawat kilometro ng harapan, depende sa lupain. Ang pagiging butas-butas ng linya at ang kakaunting bilang ng mga tropa na nakakalat sa maraming milya ng lupa ay nangangahulugan na ang mga kaso ng maling pagkakakilanlan tulad nito ay malamang na mangyari. Ito ay totoo lalo na sa no man's land sa harapan na kadalasan ay walang tao, maliban sa mga nakatagong o nasa ilalim ng lupa na posisyon ng labanan na kalat sa paligid ng tanawin. Maaaring magpadala ng scout at sundalo sa mga lugar na ito para maghanap ng supply o impormasyon at posibleng makasalubong nila ang kalaban habang ginagawa ito. Maaaring malito sila sa pagkilala ng kaibigan o kalaban dahil magkahawig ang uniporme. Bukod pa rito, pareho ang wika at magkamukhaan na mukha ang mga ripule ng mga sundalo sa magkabilang panig. Pero hindi lang mga sundalong Ukranyano ang nagtangkang magkunwaring kabilang sa kalaban para mahuli nila ang kanilang mga kaaway na hindi handa. Noong unang bahagi ng Agosto, iniulat na may mga sundalong Ruso na nakasibilyan at nagtatago sa mga bahay sa Pokhrovsk, Ukraine. Malapit sa frontlines, matagal ng pangunahing target ng puwersang Ruso ang Pokhrovsk.
Ginagawa ng Krem- Kremlin ang lahat ng makakaya nito sa lungsod upang tuluyang mapabagsak ang huling mga tagapagtanggol ng Ukraine doon at makuha ang kontrol sa mahalagang sentrong ito para sa estratehiya at lohistika. Nagpadala na ang Russia ng mga grupong pandigma, drone at tangke sa Pokhrovsk, habang sinasamantala ng mga sundalo ang mahihinang depensa para makuha ang teritoryo sa hilaga ng lungsod. Mukhang layunin nilang palibutan, putulin ang supply, at sakupin ang Pokhrovsk. Ngunit sa ngayon, wala pa sa mga taktikang ito ang tunay na nagtagumpay. Mahusay at malalim nagdepensa ang Ukraine, tulad ng ginawa nila sa maraming mahalagang lugar sa buong linya ng labanan. Lalong nagiging desperado ang Russia. Gumagamit ng matitinding hakbang sa pagsakop ng lungsod, kabilang ang pagbibihis ng sundalo bilang sibilyan. Mabilis kumalat sa social media ng Ukraine ang larawan ng dalawang Ruso na nakadamit sibilyan. May babala na, mag-ingat mga Ruso ang mga ito. Ibinunyag ni Ilya Petrina, Ukrainian Deputy Commander, na maraming ganitong kaso at sinabi sa Telegraph, "Nakita namin mismo ang mga Ruso na nagpapalit mula sa kanilang uniporme militar at nagsusuot ng aming uniporme. Nakikita namin ang uniporme ng militar ng Ruso sa mga lugar na alam naming naroon sila." Ayon kay Petrina, na-intercept ng kanyang brigade ang usapan ng mga sundalong Ruso sa radyo tungkol sa pagsuot ng ibang kasuotan para makalusot sa lungsod at depensa ng Ukraine. Ayon kay Petrina, layunin nilang umatake sa infantry at magaan na armored vehicles ng Ukraine mula sa loob habang ginugulo ang logistics ng Ukraine. Layunin din nilang magpakalat ng maling impormasyon at magdulot ng takot sa mga lokal. Ayon sa kanila, may limang daang Ruso na pumasok sa Pokhrovsk para pigilan silang tumulong sa mga Ukrainiano. Iba-iba ang ulat kung paano nakapasok ang mga Ruso sa Pokhrovsk sa simula. Sabi ni Petrina, isang grupo ng mga saboteur ang nakapasok sa lungsod noong Hulyo matapos ang masamang panahon. Naging limitado ang operasyon ng mga drone ng Ukraine at nagbigay ito ng perpektong pagkakataon sa mga puwersa ng Russia na makalusot ng hindi napapansin. Isang komandante ng Ukraine mula sa ika-animnapu't walo Mekanisadong Brigada ang namumuno sa Drone Strike Company. Ayon kay Liuti, nagkamali ang isang brigada ng Ukraine sa pagpapapasok sa mga grupo ng Russia. Isang linggo na ang nakalipas. Nahirapan ang aming operasyon dahil sa mga grupong sabotahe at reconnaissance na direktang pumasok sa Pokhrovsk. Pinapasok sila ng isang brigada habang nagtipon ang kalaban sa lungsod sa mga checkpoint. Matagal-tagal na ring isinasagawa ang masinsinang clearing operations. Naiintindihan mo naman kung gaano kahirap linisin ang lungsod at hanapin ang kalaban. Paulit-ulit silang nagpapanggap at nakikihalubilo bilang mga sibilyan. Pagpasok sa lungsod, naghiwa-hiwalay umano ang mga saboteur sa maliliit na grupong tigtatlo o apat.
Naghahanap sila ng anumang kasuotang sibilyan na maaari nilang magamit para mas epektibong makihalo sa kanilang paligid. May natagpuan pang nakasuot ng uniporme ng Postal Service ng Ukraine pero mabilis silang sinusundan ng mga puwersa ng Ukraine. Nakuha nila ang cellphone ng isang sundalong Ruso na may mga larawan ng mapa ng Pokhrovsk. May mga ligtas na ruta para sa mga Ruso na nakamarka, ayon kay Petrina sa sumunod na pangyayari. Nalaman namin ang rutang daan nila papasok sa lungsod, kaya inutusan ang Assault Brigade na pumasok at isinara, ay, isinara ang pasukan. Sinundan ng sundalong Ukranyano ang ruta ng mga Ruso at nadiskubre ang maraming itinapong uniporme sa mga bahay ng residente. Doon namin sinimulan ang pagsala ng mga sibilyan. Sa loob ng siyam na araw, nag-ikot ang mga sundalong Ukranyano. Sinusundan ang mga ruta ng paglusot at ini-interview ang mga residente. Sa pagtatangkang mahanap ang mga Ruso na nagtatago sa mga lokal na mamamayan, sinundan nila ang isang grupo hanggang sa isang gusali at natagpuan ang ilang mga Ruso na nagtatago sa isang basement. Naghagis sila ng granada at mabilis na napatumba ang unit. Tumulong din ang mga lokal na sibilyan sa operasyong Ukranyano. Sa isang video, makikita ang matatandang residente na ginagabayan ang drone ng Ukranya sa bahay na tinataguan ng mga sundalong Ruso. Isa pa sa mga residente ang nagbukas pa ng gate para makadaan ng drone bago ito tumutok sa gusali at dumiretso papasok na siyang tumapos sa mga Ruso sa loob. Hindi madali para sa puwersa ng Ukranya makita ang mga Rusong nagtatago, lalo na sa mga lungsod tulad ng Pokhrovsk na maraming inosenteng sibilyan. Sa kabuuan, epektibo nilang nahanap at napatay o nahuli ang maraming kalabang sundalo na nagtatago upang pigilan muli ang mga plano ng Rusya. Kita ang pagkakaiba ng dalawang kwento. Isang sundalong Ukrainian ang nagawang magpanggap bilang Ruso at napatay niya ang dalawang sundalong Ruso sa proseso. Samantala, ilang sundalong Ruso ang nagtangkang magtago at magpanggap bilang mga sibilyan sa Pokhrovsk. Ngunit isa-isa silang natukoy at hinuli. Malinaw na ebidensya ito na pagdating sa panlilinlang, pagbabalatkayo, at mga tusong estratehiya ng sabotahe, mas magaling talaga ang Ukraine kaysa sa Russia. May iba pang kamanghamanghang ganitong halimbawa noon. Noong Setyembre dalawang libo at dalawampu't apat nagkunwaring Russian scout ang mga sundalo ng ikalabindalawang Azov Special Forces Brigade ng Ukrainian National Guard para sa matapang na misyon. Matapang na pumasok ang Special Forces sa posisyon ng Russia at napaniwala ang tatlong sundalo roon na sila ay kakampi. Nagkaroon muna ng maikling pag-uusap ang grupo at nagbahaginan pa ng merienda bago ibinunyag ng mga Ukrainiano ang kanilang tunay na pagkakakilanlan at inalok ang mga Ruso ng pagkakataong sumuko. Tinanggap nila ito at ginawa nilang bihag ng digmaan ang tatlong sundalong Ruso. Ininterview sila sa harap ng kamera.
Kinumpirma nilang maayos silang tinrato bilang bihag at pinayuhang huwag sumali sa digmaan ang mga kababayan nila. Noong Enero dalawang libo at dalawampu't lima, nahuli ng mga sundalong Ukranyano mula ikadalawa kumpanya ng ikadalawa Assault Battalion ng ikatatlo Assault Brigade ang hindi bababa sa anim na sundalong Ruso. Matapos ang isa pang lihim na sabotahe, isang assault group ang unang nagpunta sa likod ng kalaban para i-neutralize ang Russian observation post na malapit sa harap ng labanan. Ginawa ang posting iyon para subaybayan ang galaw at kagamitan ng mga tropang Ukranyano upang malaman ng lokal na puwersang Ruso ang kilos at lokasyon ng kalaban. Pagkontrol nila sa lugar, natuklasan ng mga Ukranyano ang unit ng Ruso na nakatago sa lihim na lungga. Pagkatapos, nakaisip sila ng isang matalinong plano. Sumigaw sila sa wikang Ruso at nagkunwaring aatakehin ang lungga. Dahil takot malusob ng sariling tropa, lumabas ang mga totoong sundalong Ruso mula sa taguan at sinalubong sila ng nagpapasalamat ng mga puwersang Ukranyano. Noong Mayo dalawang libo at dalawampu't apat, isang squad ng ikatlong Assault Brigade ng Ukranya ang nakakuha ng radyo ng mga Ruso matapos ang labanan sa hilaga ng Kharkiv. Gumamit ng radyo ang isang sundalong Ukranyano na nagsasalita ng Ruso, nagkunwaring Ruso, at hiniling sa kanila na ilipat ang putok palayo sa kanyang unit. Sinunod ng mga Ruso ang utos, kaya madaling napalibutan at natalo sila ng brigada ng Ukranya. Sa kasamaang palad, hindi lahat ng sundalong Ukranyano ay nagpapanggap lamang na kabilang sa mga Ruso. May ilang Ukranyano na piniling makipagtulungan sa Russia at lumaban sa sarili nilang bayan, mas piniling manumpa ng katapatan sa Moscow kaysa sa Kiev. Sinusubukan ng Kremlin na makuha ang pinakamalaking pakinabang mula sa mga tropang ito. Bumuo ito ng mga rehimento at brigada mula sa mga Ukranyano ng sinakop na teritoryo. Halimbawa, ang ika-isang daan at tatlumput dalawang Motor Rifle Brigade ay kasama sa bagong pagsalakay ng mga Ruso sa hilagang silangan ng Pokhrovsk habang sinusubukang palibutan ang lungsod. Dahil ang mga Ukranyanong ito ay lumaki sa mga rehiyon tulad ng Donetsk at Luhansk at doon na nanirahan buong buhay nila, kabisado nila ang lugar na nagbibigay sa kanila ng malaking kalamangan. Ayon kay analyst Rob Lee, naibunyag na noong Agosto, ang ika-isang daan at tatlumput dalawang Brigade ay nakalusot sa likod ng mga depensa ng Ukraine. Ang paglusot ay isinagawa ng mga sundalo mula sa Russian Donetsk People's Republic, ika-isang daan at tatlumput dalawang Motorized Rifle Brigade na binubuo ng mga sundalo mula sa mga sinakop na lugar. Sila ang mas makakaunawa sa lugar at posibleng makihalubilo ng hindi napapansin. Hindi pa tiyak ang lawak ng kanilang kilos, pero nakalusot na ang mga grupo ng mahigit sampung kilometro lampas sa front at posibleng mas malayo pa. Sa kasamaang palad para sa kanila, kilala rin ng mga tagapagtanggol ng Ukraine ang kanilang sariling bayan at ginagamit nila ang kanilang kaalaman at taktikal na kahusayan upang lumaban pabalik. Ang unang Azov Corps ng Ukraine at iba pang unit, kabilang ang ikaapat na raan at dalawamput limang na Assault Regiment ay naglunsad ng malaking kontra-atake sa lugar. Halos tuluyang winasak ang ika-isang daan at tatlumput dalawang Motor Rifle Brigade at nabawi pa ang mga nawalang teritoryo sa proseso. Kaya't kahit na nakakatapat nila ang mga Rusong nagpapanggap na Ukrainyano o mga Ukrainyano na lumalaban sa kalaban, ipinapakita ng sandatahang lakas ng Ukranya ang tibay at taktikal na lakas. Patuloy na nakakahanap ng makabago at epektibong paraan para malampasan ang kalaban. Alamin ang mga bagong tagumpay ng Ukranya sa aming video tungkol sa drone upgrade na magbibigay ng malaking kalamangan sa Kiev sa himpapawid. Para sa dagdag na impormasyon tungkol sa digmaan, panoorin ang aming paliwanag kung bakit inangkin ng Rusya ang Crimea noong dalawang libo at labing apat at koneksyon nito sa mga plano ni Putin. At sa huli, siguraduhin mong mag-subscribe ka rin sa aming channel para manatili kang may alam at updated sa lahat ng nangyayari sa Ukranya at sa iba pang lugar.